Yon, what's up mga idol? Mga idol, mga idol. Yan. D3, akala ko. Ano? Hawasin na namin. Hawason ba tawag dito sa amin mga idol. Shoutout pala sa mga solid viewers. Yan. Yan na si Master Pano. Alam niyo mong nakaraan dati, nag-uling kami. Yan. Tapos, ito na yung resulta. Ayan na. Yan na mga idol. Oh. Yan. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. God bless sa lahat mga idol. Kakagigising lang ba? Tiin ang ulo ko. Ayan o. Ayan si Master Pano mga idol. Ayan o. Yan. Nalungkat na yung uling. Uling. Nag-uling kami mga idol. Yan. Ito na yung update ng nakaraan. Ayan mga idol oh. Yan. Grabe alikabok mga idol. Yan.
Okay.
Yan. Hi ka sa mga idol. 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 Yan mga idol. Shout out sa lahat. Yan. Ito na yun. Yung nono. Tapos pinangtanggal na yung ano. Yung sa gilid ba dati, yung sa isang video ko, yung kakasindi lang ba. Ayun oh, ayun oh, yung yero na yun. Nilagay sa gilid dito. Yan dyan. So ayan oh. Videoan natin si Master Pano. Ayan, uling. Uling. Ayan, uling na mga idol. Uling na mga idol. Ayan oh. Ayan, uling. Ito uling oh. Uling mga idol, uling. Yan, uling idol. Tira na ni Master Pano. Ayan. Ganun lang mga idol pag mag-uling. Yan. Gawain lang ng mga mahihirap to mga idol. Kasi mahirap lang kami. No, Master Pano, no?
Okay.
Yan.
Ayan o, idol, ayan. Pakita ko sa inyo mga idol. Ayan, uling. Oh, parang hindi makita. Ayan, yan. Yan.
Lagmi na oh.
Oh, ganda nito. Oh, ganda oh. Uling oh.
Bugaw na, kabugaw.
No, mga idol. Yan. Uling. Yan, doon.
Gatong kag.
Ano. Yan.
Kaya kalas-kalas.
Yan. Kalas. Kaya master yan si Pano. Kaya tawag ko dyan, Master Pano. Yan oh. Yan oh. Tinambakan ng lupa at saka dayami ng palay. Ito na yung dayami ng palay mga idol oh. Ito, hindi siya nasunog oh. Hindi lahat nasunog oh. Ito. Yan. Dayami pa rin. Pero yung iba, sunog oh. Yan. Alikabok. Yan. Yan. Yan.
Ah.
Init pa?
Meron ng kalayo.
Ha?
Meron ng kalayo.
Wala na kalayo. Yan. Yan lang kasimple mga idol. Sayang hindi ko napakita yung paglagay dito. Wala na nakalimutan eh. Wala na sa ano, wala naisipan ba. Yan, lahat yan, uling yan dyan mga idol. Yan. Makakuha lang sana mga 10 sako to. Malaki-laki yung kita ni Master Pano. Para may bigay siya sa kay nanay niya. Tapos bili nila bugas mga idol. Bigas ba? Bugas dito sa amin. Bugas. Yan o. Yan.
Pambili ng bigas.
Bili ng bigas. Yan o.
Ah, ya, kaya nagulan.
Ha?
Nagulan, bugnawan.
So, nabugnawan. Maganda daw mga idol kasi na umulan. Nabugnawan daw, nabugnawan. Nalamigan ba? Yan. Bo, samploy, bayabas na.
Kalas siya.
Kalas. Hindi to ano, hindi matawag dito sa amin mga idol, hindi basa. Hindi malhong ba? Hindi malhong. Pag sinindihan mo, parang hindi ka na, kumbaga hindi ka nahihirapan pag sindi ka ng uling. Apoy agad, baga. Apoy, baga. Ang tawag dyan, baga dito sa amin mga idol. Oh, naimpo na na.
Na, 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 na. Ang lalaki oh. Ang laki ng uling. Wala na oh. Haba ho. Haba. Yan. Yan, yan. Ay, ay. Oh. Oh, uling oh. Uling. Uling kami. Oh, no. No. Na. Ha. <laughs>
Ayun!
Ano siya? Ayun. Yan, yan. Yan, nililinisan yan kasi dyan yan nilagay. Yung uling ba? Wala na usok mga idol. Yan. So, ano, tutulong ako mga idol. Maya-maya na lang. Ha? Maya-maya na lang mga idol. Kasi tutulong ako sa pagbungkal. O, pagbungkal. Pag ano ba? Basta dito pag, ano tawag dyan? Tawag dito sa amin mga idol, ginahawas ba? Ginahawas sa Ilonggo version ba? Ginahawas. Ginakuha ba? Ayun o. Mga isang sako na yan mga idol. Yan. Kapiraso pala yung inano dito sa gilid. Yan. La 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 la. Yan mga idol. Oh. Ayan. Ang ganda oh. Natunog siya mga idol. Yan. Hindi naman to ano mga idol. Hindi naman ito yung parang ito yung pinakamalaki na ano na sanga. Hindi naman to mga puno. Sanga lang to. Yan. Kasi sayang naman pag putulin talaga yung kahoy. Kung saan yung sanga na istorbo ba? Istorbo. Kinukuha. Pakinabangan pa mga idol. Ayun, mamaya, maya na mga idol.
Eh, tama na to.
Mga idol, tulungan ko siya. Maya na.
Turuan mo ako niya. Turuan mo ako niya.
Oop. Kapi, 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 kapi. Mula na, mula na. Dungok, dungok, dungok. Hindi makita uling ah. Dahil lang no, dahil lang no. Ah, dahil lang. Oh. Oop. Ayos.
Okay na?
Ayos na. So yun mga idol, tulungan ko siya. Ha, maya, maya na. Mga idol. Oh, ito na. Ito na. Yan. Ayos na mga idol. At ay, itong damit ko, hubarin ko to. O papalit ako. Kasi mapuputi to puti. Tapos dapat may face mask kami.
Tulungan mo na ako dito.
Kasi yung ano ba? Yung alikabok ba? Tawag dito sa amin mga idol. Yun so. Madali lang naman to kunin. So ayan oh. Maya maya na mga idol ah. Saglit lang. Tutulong ako. Yan mga idol oh. Yan. Laki. Laki ng uling. Ayan na, Master Panu. Yan. Ito na pala yung naipon namin mga idol. Yan oh. Dami na uling oh. Nan. Mga dalawang sako na yan mga idol. Yan. Oh. Oh, dami na niyan oh. Oh. Yan, yan. Uling. Oh, mainit-init pa mga idol. Ha. Andun pa kay Master Panu. Na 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 na. No, yan ang likabok.
Aramli. Uling.
Ha. Nadala sa ano? Kahoy. Lambre. Kable ba kable? Mga idol.
Oh, wow.
Ha. Kakalkalin natin yung pira dito mga idol. Ayan, ang daming pira oh. Yan, pira yan. Yan. Naag-ag ba? Naag-ag. Yan. Na uling. Uling.
Tapos.
Yan oh. Yan oh.
Yan. Buhos, Master Pano. Hindi pa ano, wala pa nangalahati mga idol. Yan, ang laki oh.
Ito ni ko makakuha pulok sako ba?
Mga pulo no. Maganda daw kung makakuha ng 10 sako. Pero hindi to. Joke-joke lang mga idol. <laughs> Yeah. Yan. Yan, yan. <clears throat> Dito ko.
Yung bagay
May bagada, may apoy ba? Yun oh. Oh. Yan. Uling lang. Para magkapa ano. Para magkapira. Yan. Yan. Pero yung iba, pag magawa sila ng uling, high-tech na yun. May nakita nga ako ngayon sa ano, sa ibang video. Gagawa ng uling, may machine na. Yung parang pinupulbo ba nila. Yung ano, yung ito, pinupulbo nila to. Tapos parang ginigiling, tapos yung parang may machine, ibubuhos doon mga idol. Paglabas may korte na siya daw, octagon ba? Octagon ba yon? Oh, octagon. May kanto-kanto ba? Tapos ganito siya kahaba. Yan. Dito, ito lang yun ah. Oh. Yan. Ah, uling. Ya, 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 lungkatin mo, Master Pano. Yan. Yan. Yan, yan. Eh, kinukuha na ng lupa mga idol. Yan. Tubig na ay! Tubig! Ang tubig!
Patay ko.
Oh.
Maabot sila puno ko iya.
Agoy.
Ya, sinirit mo.
Oh, oh. Ito yung sapin.
Ito nami.
Yung bambo na sapin. Yan oh, hindi na uling oh.
Ito nami isang uling ko na.
Yan. Ya, way ni katilaw basa ya tubig.
Kay oo.
Ang kidol, ang kay ko nag sadto basa ya pa tubig la.
Kay Dodong. Oo. Nabasa yan na sa babaw.
Yan. Yan. So maya-maya naman mga idol. Update-update lang mga idol ha.
Hindi mainit yan, oh.
Yan na mga idol. Yan o. Yan. Wala pa kalahati mga idol oh. Yan oh. Parang tatlong sako na yan mga idol. Tatlong sako. Ano ang ano dito ng sako idol, tatlong lata ba? Yan. Sukob la, sukob, magsukob. Pag magbilang ba, hindi kilo-kilo. <laughs> Ano. Patuloy pa rin si Kuan, si Master Pano. Pera na. Pagkakitaan na ni Master Pano. Nahiya sa kamera.
Yan na.
Ayan mga idol oh. Ayan, sige kaka. <laughs>
Yung may-ari ng halubong.
Ah.
<laughs> May-ari ng halubong.
Ayan si nanay. Oh. Ito na mga idol oh. Ang dami na oh. Ang dami na oh.
Oo. Oh, may tinambakan ka pa din, oh.
Idol, uling.
Idol, idol, idol.
Uling, uling nan. Uling. Yeah. Nan. Update lang to mga idol. Kunti na lang oh. Yan, mga 7 sako siguro to mga idol.
Makan mo na ang kay kwan na.
7. Ano.
Nangutang pahulam si Marcelo kwarta.
Oh. Ayan na mga idol oh. Tapatapos na si Master Pano. Oh, to oh. Ayan, madami-dami din to mga idol. Ayan oh. Ayan na wala to, ayan. Ayan. Mga 5 sako or 7. Ayan.
Mukha man to ko na sinini. Ang pila dam dili ni kay kiki.
Ayan oh. Di, talagang hindi maiwasan mga idol na may matirang ano, apoy ba?
Apoy.
Yan. Yan. Iyan. <laughs> Anong sabihin mo sa mga idol? Uuling kayo dyan. <laughs> Oh, idol. <laughs> Uling, uling.
Uling kayo, idol.
Yan.
Para may pera.
Ayun. Uling daw. Uling daw mga idol. Para may pira.
Yan oh, nausok mga idol. Yan. So kita-kits mamaya mga idol pag ano nasa sako. Yan, kasi humahaba na yung video namin mga idol. Kita-kits mga idol. Mga idol. Nagasukob-sukob na sila ni nanay. <laughs> Ayan lang si Master Pano. Oh. Yun, may isang sako na oh. Oh. Na. Uling kayo dyan.
Tama na.
Yan.
Yan na.
Oh.
Tama na.
Wala na mga idol oh. Oh. Buhay probinsya ba mga idol? Yan. Nakadalawang sako na si Master Pano.
Ang buhay ng Kristiyano.
Ayan. Tanda Erso. Hay, abis sa mga idol. Hay, blanay.
Awat kaya sang braya ya nga.
<laughs>
Sapo man yung isa ko nga
Nga makarami. <laughs>
makakakuan man sang kwarta ya karon.
Pera na ni Master Pano. Pera na.
Ang ilong niya sa karon, suton niya naman na. Puro nang akong ilong.
Bale ano mga idol, yung isang sako, isang ganyan oh. Yan. Nan. Nan. Mga bata oh. Ano na? Buhi na ba? Buhi na. Galing school. Yan. Yan.
Oy, Keng!
Yan.
Tamo pa na. Yabaw! Tatlo gid ang kay Nonong, urot mo na nakautang.
Sa igat sang bukid may isa ka balay, may isa ka dalaga. <laughs> Nga nagamasakit. Ringido ang ulo, dughan nga nagalitik. May itinagong gugma, nauya lang manugi. Umulon umigda sa katrid may dangigulon sa ulo na.
Ayun na. Ay, lima kami. Ano?
<laughs> Nagaili, pahiram isang panyo. Okay na. Panyong may kasakit,
Tunga duro sa sako.
may tinagong gugma, nauya lang manubi.
Ay, dahil ito naman ito malukan. Ano ni nada? Ay, na nakakita. Ano man sabi?
Ano?
Ano
Puno. Ang dugang-dugang na lang. Hindi naman nakuha ba isa?
So yun mga idol. Ito lang, 6 na sako.
Ay!
Oh.
Oh, mata na. Itakid lang ano.
Muntik pa naman tumbaw. Oh, ayan. Tatlo. Tapos tatlo. Yan. Tira na ni Master Pano. Hindi nga nini. Yan.
Ah.
Nari pa, nari pa. Meron pa, nari pa. Ate.
So ayan na mga idol, update sa uling ni Master Pano. 6 na sako lang. Ayan, bye-bye na mga idol.
Naman daw.
Bye-bye na mga idol, bye-bye na.
Papadukot ko.
Bye-bye na sa idol.
Hindi ka habis na mag-uwi ka.
Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye, mga idol. Okay, ginang imo. Ano?